Hi guys! Ngayon, ilalahad namin sa inyo ang kwento ni Sundiata, ang bayaning nagsimula bilang isang batang may kapansanan.
Ngunit naging isang makapangyarihan na emperador na isinulat ni Mary Grace Tabora.
Tungkol ito sa paghuhusga, pagtitiis, pag-asa at pagtatagumpay.
Halina't alamin natin ang mga pagsubok, tagumpay at pamana sa kasaysayan ng Afrika.
Sundiata, epiko ng sinaunang Mali sa kaharian ng Niani, na hinuha ng isang mahiwang mangangaso na si Maghan Sundiata. Mari Diata ay magiging isang magaling na mandirigma. Ngunit 7 gulang na siya pero hindi pa siya nakakalakad. Sa paglisan ni Haring Maghan Konfata, itinalaga ng kanyang pinakaunang asawa na si Sasuma Berete na si Dankaran Toma, kanyang anak, ang magmamana ng trono. Pinalayas nila sa kaharian si Mari Diata at ang kanyang ina na si Sologon Kadjo, at sila ay naghirap. Isang araw, nais mamitas ni Sologon Kadjo ng dahon ng baobas, kaya nagpunta siya kay Reyna Sasuma Berete upang humingi ng kaunting dahon. Ngunit sa halip na bigyan siya ay pinahiya pa siya ni Sasuma.
Umuwi siya na puno ng kahihiyan at poot. Pagkauwi ng bahay ay napagbuhusan niya ng galit ang kanyang anak na si Mari Diata. Pinangako naman niya na makakatayo na siya sa araw ding iyon at di lamang dahon ang dadalhin niya sa ina, kundi buong puno at ugat ng baobab. Inutusan ni Sundiata na hanapin ang pinakamagaling na panday ng kanyang ama, si Farakouro, upang gumawa ng isang tungkod na bakal. Noong araw na iyon ay natunghayan ng mga panday ang himala ng Diyos para kay Sundiata. Gumapang siya patungo sa dambuhalang bakal. Sa pamamagitan ng kamay, siya ay lumuhod habang ang isang kamay naman niya ay hinahawak sa bakal.
Pilit niyang itinaas ang kanyang mga tuhod mula sa lupa. Ang hawak niyang bakal ay bumaluktot at naging pana. Umawit ng himo ng pana si Bala Faseke habang lubos ang galak na nadarama ni Sologon nang masaksihan ang unang hakbang ng kanyang anak. Tinupad ng mga Maghan Sundiata ang kanyang pangako sa ina. Binunot niya ang buong puno ng baobab at itinanim sa harapan ng kanilang bahay. Simula ng araw na yon ay lubos na ang paggalang na tinamasa ng kanyang ina. Sa kanyang pinagbibinata, naging isang magaling na mangangaso at lider ng kanyang hukbo si Maghan Sundiata. Samantala si Sumanguru Kante naman, isang salamangkero at haring pananakop ng Soso ay unti-unting sinasakop na ang mga lungsod sa kalapit ng Mali.
Malakas at makapangyarihan si Soumaoro, ngunit siya ay may kahinaan. At kagustuhang makipaghiganti ng pamangkin niyang si Fakoli, sumapi siya kay Sundiata.
Sinabi nila Fakoli at Nana Triban sa kanya ang makakapagpabagsak kay Soumaoro. Ito ay ang pagdampi ng tali ng tadyang sa balat nito. At dito nabuo ang kanyang planong pag-api kay Soumaoro. Sa pagtatagpo ng dalawa, itinutok ni Sundiata ang kanyang pana na may tali ng tandang. Sa pag-atake, dumaplis ito sa balat ni Soumaoro.
Unti-unting nanghina si Soumaoro at nawalan ng kapangyarihan. Tumakas siya gamit ang kanyang kabayo at nagtago. Nagtago rin ang iba lang Sofas ng Soso. Di kaunlanan, napabagsak na din nila ang lungsod ng Soso. Mula noon, si Sundiata ay kinilala ng mga griot ng kanilang pinakahari at pinamumunuan niya ang buong imperyo ng Mali.
Halina't alamin natin ang mga kasagutan na hinanda namin sa mga estudyante.
Tara!
Sa iyong palagay, anong epekto ng panghusga sa estudyante? Maaari silang mawala ng focus sa pag-aaral o lagi nilang isipin ang panghusga na sinasabi sa kanila at maaari itong maging trauma sa kanila na maaaring maging dahilan para kitilin nila ang sariling buhay.
Ano po ba ang epekto ng panghusga?
Masasaktan ang taong iyong hinusgaan. Pwede silang magka-depression o mawalan ng tiwala sa sarili. Pwede rin silang lumikha ng hidwaan at diskriminasyon.
Thank you po. Maraming salamat po.
Paano po natin matutulungan ang mga taong nakakaranas ng panghusga?
Maaari natin silang tulungan sa pamamagitan ng pakikiramay at pagtanong sa kanilang nararamdaman.
Maraming salamat.
Mayroon bang positibong epekto ang panghuhusga o ito ba'y palaging negatibo?
Para sa akin, ang panghuhusga ay nagdudulot ng parehong positibo at negatibong epekto. Nasabi kong negatibong epekto dahil nagdudulot ito ng diskriminasyon at pagkababa ng kumpiyansa sa sarili. Pero dahil doon, nagdudulot ang mga panghuhusgang yon na mas pabutihin pa yung sarili mo.
Paano maiiwasan ang panghusga?
Maging bukas ang ating isipan, tanggapin ang iba't ibang pananaw, alamin din ang tunay na pangyayari o subukan natin intindihin ang sitwasyon nila.